Good morning, good morning mga lalab, at mag-unboxing po tayo ngayon ng ating pasalubong from Pilipinas. So naka uh, plastic pa po ito mga lalabs. So ito, so fresh from Philippines po. So kailangan natin buksan kung ano yung laman nito. Mahuhulaan nyo kaya mga lalabs kung ano ang laman nito. Talagang balot na balot po siya. So, kailangan pala silyadong silyado mga lalabs. So, ang hirap buksan. Parang ayaw magpabukas. So, may nakikita na po tayong pangalan kung ano po yung laman nito. So, ito po ay tinapa. Wow! Tinapa, fresh from Philippines, mga lalabs. Parang di na ako marunong magbukas. So, kailangan natin at titingnan. Kailangan natin tingnan yung laman niya mga lalabs. Kung Diyos ko, ang hirap buksan. Ayun. Silyadong silyado. Kasi baka mangangamoy siya. So, ito po ay tinapa. Tinapa. Fresh from Philippines. From Philippines with love to Hong Kong mga lalabs. Ayan po. Ay! Nasira yung aking gunting. <laughs> Naputol yung aking gunting.
So, charan! Ay, wow! Ito ba'y tinapa? Hindi naman itong tinapa. Uy, ang sarap! Ang sarap niya, mga lalabs. Oh! Mm-hmm. So, bali ito po yung ating pasalubong. Fresh from Philippines. Ayan. Ang sarap niya. So, bali ito yung una nating binuksan. Akala ko tinapa, hindi pala. Tinapa lang yung nakalagay. Tapos, buksan natin yung isa. Sinabi dito tuyo. So, baka pinaprank lang tayo nito. Hindi naman talaga tutuyo. Malay mo. Kasi yung isa nakalagay tinapa. Hindi naman tinapa yung laman. Ah, ito nga. Lumabas na yung kanyang buntot. <laughs> Nakita ko na. Tapos, yung ating gunting ay bumigay na. So, itong cutter na lang yung ating gagamitin. Ay, ito nga. Ay, naku. Sana hindi pa nasira. Tamang-tama may init ngayon. So, bali ito po yung... Ah, ayan. Nakabalot pa siya sa dyaryo. Buti na lang nakabalot sa dyaryo. Kung hindi baka nasira na ito. Baka nasira na itong ating tinapa. Ay, ang sarap. Ang bango. Ayan po. Ayan po yung ating tinapa. Tinapa, tinapa, fresh from Philippines. Ayan. So, thank you so much sa nagpadala ng tinapa at tuyo. Ayan po. Oh, diba? Fresh na fresh pa siya. So, tabi muna natin. At ito pang isa. Bubuksan din natin itong isa. Ito madali lang ito.
Madali lang itong... Oh! Anong tawag dito? Anong tawag? Parang ano ata ito eh. Ah, ito yung tinatawag nilang espada. O, di ba? Oh, wow. Ay, wow. Fresh na fresh pa siya. Ayan. Ayan yung ating espada. Espada. La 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 la. Hmm. Ayan yung ating espada. So, lagay natin dyan. Uh, ito naman ay ano naman ito? Ay, pareho lang. Ito naman yung ito naman yung buo-buo siya. Pareho din. Ito yung baby espada. So, mga lalabs, maraming salamat at maraming salamat din sa nagpadala ng daing na tuyo from Philippines. Thank you so much. So, uh, bali ito na po yung ating um, daing. Ito yung tinapa, fresh from Philippines. Tapos ito po yung daing at ito po yung uh, tinatawag nilang espada. Mahaba po ito siya mga lalabs, malaki. Ayan o, ang haba. Ayan. O, diba? Ayan na. Yummy, yummy. Thank you so much. Thank you sa nagpadala nitong tuyo na ito. Pasalubong. Fresh from Philippines. Ayan po mga lalabs. O, diba? Uh, pag kumakain ako nito tuwing umaga, bali dalawang tinapa lang, parang ganon, with kamatis. Tapos ito yung daing, dalawang piraso lang din. Tapos ito, bali, pinuputol-putol lang po. Pinuputol-putol ko lang siya ng maliliit. Ayan po siya mga lalab. Thank you, thank you, thank you.